Bilang isa ka election officer sang sini nga banwa, ano ang mahatag mo nga advice sa aton nga manugboto sa pagaabuton nga barangay and SK election sa mga kandidato nga naga-engage sa illegal drugs kag nagasuporta sa communist terrorist group sang aton nga banwa?
Okay, no? Mayong hapon sa tanan. Sa mga botante, nagapanugyan gid ako bilang isa ka election officer nga mangin responsable kita sa pagboto sa mga kandidato nga mangin opisyales sang aton barangay. Suportahan ta ang mga matuod kag sinsero nga nagaserbisyo sa aton. Kag indi gid kita magboto sa mga may record kag involvement sa drugs, kag ang mga nagasuporta sa mga communist terrorist organization. Sa mga botante, be responsible and vote wisely.
Be responsible and vote wisely. A friendly reminder from your Anilao MPS family.